Busing, kuha tayo ng alugbati. Kuha tayo ng alugbati. Alugbati. Mamitas tayo kayo, mag tinola tayo ng manok. Oh. Tinolang manok. Gulay, pampahaba ng buhay. Ano ba ba? Meron pa bang alugbati? Okay. Doon sa gilid. Sa gilid. Kaya ilahok natin sa tinolang. Sa tinolang manok, mga bus. Saan na ba yun? Tinolang manik. Ayan na. Meron na. Pang tinola. Ay, tanglad pala. Lagyan pa natin tanglad. Manguha tayong tanglad. Pang, pang rekado natin lang sa rekado. Ayan. Ha? Ah, kuha daw kami doon kayo ning ng ano, tanglad.
Tanlat?
Oo.
Ha?
Oo, kuha ko tanglad. Kaya magtinolang manok, tanglad daw, tanglad. Saan ang tanglaran dito?
Tanglad, tanglad, tanglad. Pating tanglad mga boss. Matanglaran dito. At dito yata tanglaran. Ayun. Ayun ang tanglad. Ayan. Ito mga boss ang tanglad. Oh. Kuha tayo ng konting tanglad. Ah, katawan lang. Okay. Ayan. Tanglad. Tanglad, tanglad. Uwi na tayo. Kaya mag-ayat pa tayo ng mga rekado. Mag-ano tayo ng malunggay, sibuyas, bawang, magagayat. Ang lahok. Okay.
Ma, parang si Puti sa naaway niya.
Ah. Oh.
Away-away si Pusa eh.
Away si Pusa.
Sa put orange, sabay si Puti.
Oh, away daw si Orange. Inaway.
Yeah.
Inaway daw si Orange, sabi ni Casey, mga boss.
Ay, what?
Ilang sibuyas gayatin? Isa lang? Uy, nalaglag na kaya ba no? Uy, huwag na gumulong. Doon na, sa bangin, nalaglag na.
Ah, ito na boss, yung mga niluto ni Commander kanina. Mga ginayat kong rekado. Ayan, nilahok na sa tinolang manok. Yan, lutong-luto na. Oh. Sarap. Okay, tikman natin. Mm, sarap. Ang sarap-sarap ng niluto ni Commander. Mga boss, yan. Titikman natin. Ah, yan. Yan ang mga ginawa ko kanina, panglahok sa tinola. Ito, ayan, sayote, alugbati. At saka yung chicken na ulam, mga boss. Yan, di ba? Luto na siya, may tanglad. Ito ng tanglad. Oh. Kakain na kami. Ano na? Kain tayo, mga boss, tinola. Oh, niluto namin kan ngayon lang, oh, ulam, kain. Mm. Mm. Sabaw. Sarap. Sarap ang tinola sabaw. Ah, chicken wings. Mm. Sayote. Nagmukbang tayo ng tinola manok. Mm. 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 Sarap. Mm.
Andito yung kanin. Kain na.
Mm.